Good morning, good morning mga kaibigan, mga ma'am, sir. Time check sa umagang ito, 7:02 ng umaga. Magpakain po tayo ng ating pong mga black meat chicken. Let's go! Okay mga ma'am, sir, magpakain na po tayo dahil naghintay na po ating mga alaga dahil ngayong araw na ito ay maulan. Okay, yung ating pong pagkain ay mga aho. Yan ay corn mga ma'am sir, ating pong giniling na po yan. O, halina kayo, huwag na kayong mahiya, kumain na kayo dito. Baka hindi pa kayo gutom. Ayan po mga ma'am sir, nag-alangan ng pumunta dahil nandito po yung kanila pong prinsesa. Ayan o. Okay, hindi pa kalapit yung iba. Ayan, ay, kumusta kayo dyan? Oh, di sila makalayas mga ma'am sir dahil maulan. Okay. Ay, kaya talaga pag meron talagang ano, pag merong medyo hari-hari. <laughs> Oh, ito mga ma'am sir, oh, nakapatapang dito. Kaya ang gawin natin ito, maglagay ito po tayo sa may bayang gilid-gilid na po. Yan, mayroon tayong mga ano ito. Lagyan po natin itong ating mga pakainan dahil di makalapit yung iba. Dahil yun nga, meron si matapang, oh. <laughs> Inahing matapang mga ma'am sir. Ha? Hindi lang yung basta-basta ano, kasi malaking inahin po yan mga ma'am sir. Yan oh. Yan. Okay. Lalagyan na natin sa medyo ano. Yan, ilayo natin konti dahil ayaw nga maglapit ng iba. Ayan, dito kayo banda. Huwag din sa ulanan. Okay. Yan oh. Yan. Dito naman yung iba. Para makakain naman sila lahat. Kasi dito sa kabila. Ano? Yun, di ba? Yun oh. Oh, ito yung iba. Yun. Okay. Ito mga ma'am sir, yung halos mga inahin natin ito, nag-iitlog na. Nag-umpisa na pag-itlog yung ibang inahin natin. Yan oh. Okay, ito kaya ito. Yan. Okay. Okay, ito. Yan oh. Yun. Aha, di ba? <laughs> Ayan. Ah, sige. Ito yung ating mga basilan. Oh. Ayan oh. Malaki na. Okay. Ayan po sila mga ma'am sir. Hindi sila makalayas ngayon dahil na maulan. Kaya dito na sa loob muna. Okay. Kung mas gusto niyang pag ganito yung pagkain nila mga ma'am sir, mas gusto nila yung binabasa. Lagyan natin ha. Lagyan natin, babasahin po natin. Meron po tayong tubig dala. Okay. Yan o. Yan o. Yan o. Mas gusto nila yung may lalagyan ng tubig. Ito din, ganun din dito. Yan o.
Dali lang, lagyan ng tubig. Okay. Lang. Yan, may basa-basa na din konti dahil ano, mas madali nilang malunok. Okay, di ba? Oh, kaya na. Let's go na. Doon na kayo. Ayan po mga ma'am sir. Yan itong, ang mga alaga po nating mga manok. Yan. Dito na po yan sa ating pong backyard. Sa ating Agri-Formula Backyard Farming. <laughs> Bakit nga formula mga ma'am sir, no? Agri. Ayan. Dahil meron din mga tanim din na iba't ibang mga gulay. Ha? Kaya agriculture. Ayan. Kasama na rin po mga ma'am sir, yung ating pong pag-alaga ng mga manok. Yun, may pabo pa tayo isang piraso. Yan. At formula. <laughs> Bakit formula? Yun ang ginagamit po natin mga formula mga ma'am sir. One formula lang. <laughs> Ipakain po natin mga ma'am sir. Ayun na po yung corn lang ating pinapakain sa kanila. Yan. At siyempre naman, dahil po ilaw ay free range po yung ating pong mga black meat chicken mga ma'am sir, ay ang protina po nila mga ma'am sir ay hindi na po tayo ang mag-provide. <laughs> Di ba? Kundi sila na po ang mag-provide ng protina. Sila po ang maghanap ng protina mga ma'am sir. Dahil sila po ay nagkukuha po yan ng mga protina doon sa kailang napupuntahan sa paligid mga ma'am sir. Ha? Marami, halos mga protina po ang nakukuha po na dyan. Yan, mga worm. O anumang mga black soldier fly mga ma'am sir, tawag na larva. Dati meron po tayong alaga niyan, mga larva. Ha? At dahil ngayon ay binagsakan po ng yung bagyo, nasira po yung ating lugar ng ating pong mga black soldier fly mga ma'am sir, kaya was out na. Kaya yan po, oh, pinatayo ulit yung kunting kubo-kubo. Pero wala na ating mga, hindi po tayo nakapag-alaga ng black soldier fly ngayon. Kaya sila muna ang mag-provide, maghanap ng kanila pong mga protina mga ma'am sir. Dahil ang ibigay lang po natin sa kanila ay itong mais mga ma'am sir, pagkain po sa kanila. O, di ba? Yan po are carbohydrates para maging kompleto po at malusog ang kanilang katawan. Siyempre naman, carbohydrates at protein. Protina, nakukuha po nila yan sa paligid mga ma'am sir. Di ba? Hindi magastos mag-alaga ng manok. May nagsabi nga po sa akin na kung hindi ba ako na-stress sa aking pong mga alagang manok. <laughs> Stress reliever po mga ma'am sir ito, di ba? Yung ating pong mga manok, dahil dito po tayo kukuha ng ating pong mga pagkain, mga pang-ulam mga ma'am sir. Lalo sa itlog at saka yung karne mga ma'am sir. <laughs> Okay, di ba? Saya mag-alaga ma'am sir. Okay, basta marunong ka lang mag balance po ng iyong gawain, hindi ka po ma-stress dito. Lalo to mga ma'am sir na talagang meron na pong pwedeng makain po natin, pwedeng makatay. <laughs> Okay? Pero mga ma'am sir, ito ay halos na po ito ay mga babae po ito mga ma'am sir, mga inahin na. Okay? Halos nag-iitlog na sa ilan ba ito? Walo? Walo o siyam? 10. 10 <laughs> ng mga ma'am sir ang nag-iitlog po rito. Kaya dito ay nakakalibre na po tayo ng ating pong kada umaga mga ma'am sir, para po sa aking anak na mahilig po din sa kumain ng itlog mga ma'am sir. Kaya ito, ayan, nag-alaga po tayo na meron na po tayong 8 black meat chicken na inahin mga ma'am sir. Okay. Yung iba dito ay nagpisa na, nakapisa na mga ma'am sir. Ang isa naman ay naglimlim na. Okay. Let's go mga ma'am sir sa ating pong pag-alaga, sa ating pong mga hilig mga ma'am sir. Maiba naman ay baboy, baka, pato, anumang mga hilig dyan. Patuloy na po tayo sa ating pong pag-aalaga dahil dyan po ay mga pagkain po. Pinagkukunan po natin ng ating pong pang-araw-araw, di ba? Okay. Maging wais na po tayo sa ating pong maging pag-aalaga ng ating pong mga manok o ibang mga hayop mga ma'am sir. Dito, di ka talaga magugutom kung meron kang mga alaga. Ayan po mga ma'am sir, update lang po ito. Yung ating mga sisiw mamaya ay next po ipapakita ko po sa inyo. Ngayon na po ito, ito lang po yung aking pinabagong labas mga ma'am sir na mga klase na manok. Black meat chicken. Yan. Itong isang puti, yung tandang ko mga ma'am sir, hindi po yan, kahit po yan ay white po ang color, pero black meat chicken po yan. <laughs> Di ba? Okay. At alam mo ba, napakasarap ang black meat chicken. Okay, atin na po napatunayan. <laughs> Marami. Okay, tingnan po sa aking mga vlog mga ma'am sir, nandyan po yan. Ang aking pong pagkatay po ng black meat chicken. Ano po ang pagkakaiba? Okay. Mga ma'am sir, mataas na maraming benepisyo po ang black meat chicken. Pwede mong i-search sa Google mga ma'am sir. Ayan po, yung isa sa mga update po natin. Dahil ngayon po ay maulan. <laughs> Ito lang po sila dahil ang iba nakakulong mga ma'am sir. Okay. Shout out po sa ating pong mga secret viewers at sa ating pong taga-subaybay sa ating pong itong page, ang Agri Formula Backyard Farming. Ayan po mga ma'am sir, shout out sa lahat. Ayun. Hindi ko pa kayo maisa-isa, pero shout out. Kumusta po kayo? At patuloy tayo, ha? Sa laban ng buhay. Patuloy tayo sa ating pong mga ginagawa. Okay, thank you for watching. God bless us all and to God be the glory.